Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa aking uh, channel. And of course, uh, nice to see you. Kasi matagal-tagal na panahon na hindi ako nakapag-upload ng videos dahil nga sa kabisihan natin sa dami ng mga kaso, no? At mga inaasikaso sa ating opisina. So, pag may time na lang ako, nakakapag-upload. So, just like now, baka makapag-upload ako ng maraming videos dahil may time na ulit ako na gumawa ng mga videos like this. So, welcome sa mga bago nating subscribers, sa mga bago nating followers, at doon sa mga bago o ngayon lang ako napanood. Most probably nakita ninyo ang aking video sa inyong newsfeed, dumaan sa inyong wall, uh, sa inyong mga YouTube account, no? Sa Reel, sa Short, ganyan. Uh, welcome. Ang pinag-uusapan natin dito lagi ay tungkol sa batas. Maraming batas ang pinag-uusapan natin, criminal law, civil law, labor law, no? Doon tayo heavy, doon tayo madalas may discussion dahil doon ang maraming ang mga nagtatanong. Even yung mga special proceedings, like petition for correction of entries, yung mga birth certificate. Marami akong videos tungkol dyan, no? Mga proseso, et cetera. So, the reason na sinasabi ko mga to, kasi baka meron kayong questions or may gusto kayong malaman along these areas. All you have to do is sift through. Tingnan niyo dun sa mga videos ko. I think I have like five hundred plus videos already. Baka nandun yung mga hinahanap ninyo. If not, mag-comment kayo dito sa mga videos natin and I will notice, I will find it, and of course, sasagutin natin yan to the best of our abilities. So, <clears throat> pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa subscriber natin, sa comment niya na pinagre-resign na lang daw siya ng kumpanya dahil kung hindi, kakasuhan siya ng falsification sa two oh one file at hindi pa raw siya nakakapag-submit ng diploma. So, itong facts ng kanyang comment, um, we don't really have the luxury to dig deeper into them, no? But the core matters na gusto ko matackle dito is yung aspect na pinagre-resign ng isang empleyado na may kasamang threat Nakakasuhan, especially in this case, falsification. So, should it really affect the decision <clears throat> of the employee to resign simply because of a threat na makakasuhan siya? Pag-uusapan natin yan pagkatapos nitong mga shout-out natin sa mga masugid nating subscribers and followers sa ating F B page, sa ating YouTube channel dito. Okay. <clears throat> In so many videos, sinabi na natin yan na ang resignation ay isang voluntaryong <clears throat> desisyon sa parte ng isang empleyado. Kapag kasi hindi voluntaryo yan, hindi na resignation yan. So, ang ibig sabihin, most probably, meron ng dismissal na nangyari. Whether constructive or actual. Depende sa sitwasyon, sa sirkumstansya ng uh, kaso nila. <clears throat> Ngayon, sa Article three hundred ng Labor Code, dalawa ang klase ng resignation na tinutukoy dyan. Ang sa paragraph A, ito yung voluntary resignation. Ang ibig sabihin na ang empleyado na nag-resign kusang loob, hindi siya pinilit, in-influensyahan, hindi siya tinakot, hindi siya sinaktan, threat, coerce, intimidation, undue pressure, walang ganun. So, it's more of like voluntariness, own volition. <clears throat> Sarili niya, sarili niyang kusa, kusang loob na pagbibitaw. For whatever reason, yan ang sinasabi sa paragraph A. Kapag ganun ang sitwasyon, then no problem. No? Decision mo yan, bilang empleyado, wala tayong magagawa kasi personal mong decision yan. As long as mag-render ka ng thirty days. No? Kasi kung hindi ka mag-render ng thirty days, pwede kang singilin ng damages sa ilalim ng Article three hundred ng Labor Code.
And then, punta tayo sa paragraph B nitong Article three hundred. Ito naman yung resignation na involuntary. So, ibig sabihin, hindi kusang loob ang pagbibitaw ng empleyado sa Article three hundred, paragraph B. Ang sinasabi rito na ang mga empleyado na nag, naparesign dahil sa sobrang pang-aabuso, sobrang pangharas, uh, sobrang pang, pang-aapi, no? Ang daming mga sitwasyon ng empleyado ay nakaranas na hindi magandang trato, na parang wala na siyang choice kundi magbitaw sa trabaho. Not because gusto niyang magbitaw, but because uh, ginawang napakahirap na sitwasyon na almost impossible na na makapagtrabaho pa siya ng maayos. Yan na sa paragraph B. Sa ganyang sitwasyon, pwedeng mag-file ng constructive dismissal ang isang empleyado. Now, dito tayo sa tanong ng ating subscriber. Pinagre-resign daw siya kasi kung hindi, pa-filean siya ng kaso. <clears throat> Paghiwalayin muna natin yung uh, dalawang konsepto na yan. Unang konsepto ay ang resignation. So, binanggit na natin ang resignation na dapat voluntary yan. No? Paragraph A, Article three hundred. While it may happen sa paragraph B na hindi voluntary ang pagre-resign, ang sinabi natin na nagkaroon ng unbearable treatment, uh, serious abuse, harassment, et cetera para maparesign siya. So, ang question natin, pagdating dito sa pangalawang issue na pa-filean siya ng falsification case, uh, ang banta ba na pa-filean ka ng kaso, is that sufficient enough para masabi mo na kapag ka ikaw ay sinabihang mag-resign na, ay papasok na siya sa constructive dismissal? Not necessarily. Standing alone, kung yun lang yung rason mo na pa-filean ka ng kaso kaya ka napa-resign, then it will not be sufficient para sabihin mo na mayroong constructive dismissal kaya ka nag-resign dahil tinatakot kang filean ng kaso. Kasi ang threat na pag-file ng kaso, hindi mo masasabi na yan ay serious insult, yan ay uh, grave abuse, yan ay harassment, hindi mo masasabi. Standing alone, ano? Walang ibang sirkumstansya na pwedeng magdagdag dyan para mapatunayan mo na ikaw ay seryosong ininsulto, sobrang ininsulto, sobrang inabuso, et cetera. No? Kung yan lang, malabo. So, most likely, pag sinabi mong falsification, ano ba yun? Ibig sabihin, nameke ng papeles. Pag sinabi mong nameke ng papeles, kung merong basihan, merong ebidensya ang employer na nameke ng papeles ang isang empleyado, With more reason na hindi magiging liable ang employer kapag pinag-resign ka. Kasi talaga namang may kaso, talaga namang may pamimeke. So, most likely, iisipin pa yan ng mga labor arbiter natin na kung pinagre-resign ka, it's because you are being given a graceful exit. Kung totoong nag-falsify ka, resigning is a better uh, exit or way out for you. Natawag dyan graceful exit. Kasi kung hindi, talagang baka tuluyan na kakasuhan kasi ang pamimeke ay isang matinding uh, kaso sa ilalim ng ating revised penal code. Pero kung wala namang katuturan, yung sinasabing pamimeke, hindi totoo, hindi kayang patunayan, wala ka namang ginalaw na papeles, then most likely, uh, may laban ang kaso mo. Kasi, ang ibig sabihin, hinaharas ka lang para pag-resign ka. So, tingnan mo rin yung ibang mga sirkumstansya na pwedeng idagdag mo kung sakaling mag-file ka ng kasong constructive dismissal laban sa iyong employer. So, doon sa ating subscriber, I hope na bigyan ko ng linaw ang iyong tanong at uh, kung meron ka pa mga clarification, just let me know in the comment box. Doon sa mga gusto naman na maka-alam pa ng ibang impormasyon, ng mga questions kayo, let me know. Uh, drop me a comment. And again, doon sa mga followers natin sa F B page, mag-comment din kayo sa video ito kasi ipopost ko rin doon. And again, thank you very much for watching and I hope to see you in my next ones. God bless.